Yan.
Yan, andito po yung aking, aking kababayan. Pumunta dito para humingi ng pamasahe dahil yung kanyang anak daw ay aksidenteng nasaksak ng straw ang mata. Tama ba, kabayan?
Opo,
Hindi ko po siya kilala pero siya aking kababayan. Lumapit po sa atin para makahingi ng pamasahe, makauwi ng Bicol. Ano pangalan mo, kabayan?
Raymond Pais po.
Ah, kala ko Raymond Aguilar at basketballista. <laughs> Ayan, siya po ay lumapit sa atin. Ayan, ah, talagang humingi ng pamasahe, pamasko na lang sa kanya para makauwi sa Bicol. Anong sa masasabi mo, kabayan?
Ah, masasabi ko lang po sa kay Kap Edward Pante po na bilang siya lang po ang tumulong po sa akin dito po sa lugar po ng uh, Muzon, ng Taytay Rizal, para po makauwi po ng Bicol sa sadyang wala na rin po kasi akong trabaho dito at wala rin po ako dito ang kamag-anak ko kakilala na umapirahan po. Kaya si Kap uh, ano Edward, Kap, Kap Edward Pante po ang nalapitan ko po bilang sa ito pong ticket na pamasahe po na makauwi po ng Bicol.
Kap Edward. Oh, pamasahe mo.
Kaya po sa mga kababayan ko po nandito po sa parteng Kamaynilaan, hanapin nyo lang po, i-search nyo lang po sa sa Facebook o kaya sa YouTube yung Munting Hiling by Kap Edward Pante po.
Munting Hiling sa YouTube.
Yan, lumapit lang po, mag-message lang po kayo, ma'am, matutulungan po kayo. Mas sobrang bait po talaga ni Kap kung malap ma-personal nyo lang po. Yan, marami, <laughs> maraming salamat po sa tulong po Kap sa pamasahe para po ma.
Oh, hindi naman, kabayan. Eh, may... <laughs> Hindi lang yan, kabayan. Bago ko umalis dito, may mga t-shirt ako doon. Bibigyan kita para may madala ka pag-uwi.
Opo. Opo.
Maibigay mo sa iyong mga kamag-anak. May mga t-shirt na binigay ng supplier doon.
Opo.
Bibigyan kita bilang pabaon sa'yo.
Opo.
Sana, kabayan, pag uwi mo ng Bicol, makahanap ka agad ng trabaho.
Opo.
At pag ako'y nauwi ng Bicol, malay mo mapasyalan kita.
Opo, Kap.
Ha? At sana alagaan mo maigi mga anak ko. Yan, isang kababayan natin na sinadya pa tayong punta dito sa tindahan. Nakahingi lamang siya ng pamasahe pa uwi sa kanyang probinsyang pinanggalingan, kung saan din ako isinilang, sa probinsya ng Bicol, sa lalawigan ng Albay.
Opo, Liga Valdez.
Ayan, sa lalawigan ng Albay. Yan, sa mga taga-Albay dyan, shout out sa inyo. Sa mga kababayan nating Bicolano, yan, shout out po sa inyo. At sa lahat po na humingi ng tulong, talagang kailangan, kailangan, punta lang kayo sa akin. At ako'y lagi handang tumulong. Pag talagang kailangan, kailangan kayo tulungan, ito ay pumunta talaga sa akin, nagmamakaawa, pinakita pa ang larawan ng kanyang anak na hindi sinasadyang nasaksak ng ano, straw, ng sisto.
Estro po ng Sesto.
Ayan, kaya syempre tayo naman ay hindi na natin kailangan pabalikin pa. Ora mismo, ang hinihingi niya, kaunting pamasahe, pinagkalooban na natin para siya makauwi na. Pero dadagdagan ko yung kabayan, pabaon sa'yo. Ayan, pagkatapos na natin mag-usap, para ikaw ay may madala, ah, pauwi sa inyo. Kaya sa ating mga kababayan, Merry Christmas po sa inyo lahat. Sa lahat po nagmamahal at subscriber ng Munting Hiling, at syempre sa ating mga follower at sumusubaybay, binabati ko po kayo. At saka sa susunod na araw, nandyan po ako sa Samagta at tayo mamamahagi ng mga bigas para sa mga taong nagmahal at patuloy na nagmamahal sa atin bilang pag-alala sa kanilang pagpapagod sa pagtutulong at pagkilala sa atin. Mayor Alan, maraming salamat sa iyong donasyon. Ayan, sa iyong donasyong bigas, hinihintay namin dahil alam namin na sana'y maibigay mo na para may pamahagi na. Kayo na pong bahala, maintindihan nyo lang. Kaya sa ating po mga kababayan, maraming maraming salamat bilang panghuli. Kumusta yung mga pamilya mo?
Yan, kinukumusta ko po dyan yung asawa ko, lalong-lalo na po sa mga magulang ko po, saka kay sa mga kapatid ko dyan sa Bicol, sana mag-ingat kayo palagi sa buhay ninyo.
Sige. Yan. Banggitin mo at mapopost mamaya yan. Makikita nila yan.
Tapos yung lalong-lalo na po sana sa anak ko pong
Pag ano. Dahil po kay Kap Edward po na yun po na maka, ano po ako ng tulong dahil hirap na hirap po talaga ako kung saan ako lalapit. Hindi naman po talaga may awa ang Diyos na may tao din po pa talagang lalapit o dudulog po para matulungan ka po. Kaya po, hindi, babaw, babawunin ko po ito ng taos sa puso ko na papasalamat sa inyo Kap, na pag-uwi ko po mamaya.
Salamat.
Kaya hindi ko po ito sasayangin na pagkakataon po na tulong po.
Kaya bibigyan kita ng mga t-shirt pasalubong sa iyong pamilya.
Salamat po sa inyo.
O sabihin mo sa asawa mo at sa anak mo, uwi na ako mamaya.
Mahal, mamaya, nandiyan na ako mga umaga na mad- umaga bukas, nandiyan na ako niyan. Tutuloy na ako diretso dyan sa, sa kung saan man kayo naroon na ospital.
Sierra, pasensya ka na.
Salamat po.
<laughs> Yan, pati ako, nadadala sa iyo, kabayan. <laughs> Pero wala yan. Eh, sa ating mga kababayan, maraming maraming salamat. Isa na naman ating kababayan ang ating nabigyan ng konting ligaya bilang pamasuhan sa kanya dahil talagang wala na siyang mapuntahan. At maraming maraming salamat po sa inyo at binabati ko po ang lahat. Maligayang Pasko at maligong bagong taon. Marami pong salamat po rin ng Diyos at lagi nating pasasalamatan. Pasalamatan natin ng Panginoon na sana'y sa kabila ng kahirapan tayo itinutulungan.
Salamat po dun, last na salamat po kay mahal na kay Papa Jesus dahil po sa hindi po hindi niya pa rin ako pinabayaan sa kung ano man pong kinakalagayan ko ngayon na binigyan niya po ako ng isang isang pagsubok na ganito po na may isang tao din po na may dekorasyon na mapupuntahan ko o malalapitan ko para po makauwi po talaga ako sa bayan po namin sa Ligao Albay.
Ayan. Marami pong salamat.
Siya, siya po pala si Kap Jo, uh, Edward Pante po, bali kababayan po natin dyan, yung mga taga Bicol po.
Ayan.
Yan kung sakali man na Kayo magka-problema o may mga nahihirapan kayo sa sitwasyon niyo, lapitan niyo lang po itong si Kap Edward po bilang sa kung sadyang tulong po.
Banggitin mo yung address mo, kabayan, at baka tayo mapunta doon sa inyo.
Ah, yung ang yung lugar ko po pala dyan sa Pioduran, yung kay Papa po sa Pioduran Albay po, yung bali naman po yung sa mama ko po dyan po sa sa
Address, eksaktong address, kabayan. Para pag napunta tayo ng Bicol, baka masadya kita ron.
sa Pioduran Albay po sa Barangay Bugtak, Zone one. Pioduran Albay po. Tapos yung doon naman po sa Ligao, Ligao City po from ah, Barangay Tula-Tula sa may Grande po, Ciudad Grande.
Yan, maraming salamat, kabayan, at purihin na kayo ng